Guys, for today's video, may nag-viral ngayon na magkasamang Pilipina at itong isa ay umastang madam. Diyos ko, kumakain pa ngayon si kabayan at pinapatayo na at pinapatapos na yung trabaho. Panoorin nga natin ito, nakakainis pakinggan at tingnan.
Hindi pa, nag-almusal ako.
Kanina ka pa dyan ah. Hindi pa tapos yung nasa sala.
Kaka, oo, tatapusin ko rin yun. Nag-almusal pa muna ako.
Mamaya ka na lang mag-almusal. Tapusin mo na doon.
Tapusin ko na lang to.
Sige na, punta ka na lang doon.
Konti na lang to, oh.
Tapusin mo na kasi nandiyan na si madam. Pa, parating na yun.
Konting-konti na lang to.
Mamaya na!
Ito sa video nito, nakikita ko na parang si ate yung nagpapatayo sa isang katu- katulong din, kadama na isa rin nating kababayan. Parang sa tingin ko ha, sa tingin ko lang, eh parang matagal na ito. Ngayon, ito naman kumakain ay parang baguhan. Sana wag ginawa ito, kabayan. At alam mo ba, ang nakakasama lang nito, kung ito naman ay for content. Ito nandito kayo sa Middle East eh. Nakikita kayo, isa itong simbolo ng mga kababayan natin. Dapat kayo gumawa ng ehemplo dyan o gumawa kayo ng magandang asal para sa mga ibang mga kababayan natin or ibang nanonood or ibang mga lahi na nanonood ng inyong mga video kung ito'y content. Pero sa tingin ko hindi ito for content kasi nagalit na galit ngayon yung kumakain. Isipin nyo, imagine niyo mga langga ha. Walang karespeto si kabayan, pinapatayo na agad niya sa isa nating kababayan na ito pa ay kumakain. At basahin natin ito mga nag-comment dito sa video ito na marami ding uh, naiinis din dito sa isa nating kababayan. Ang sabi nga ni Laia Sapunyaan, buti na lang di ako kasama te. Ayan. And Reza Bautista, mas okay pa walang kasama, tahimik pa ang buhay sa pagtatrabaho. Ay, totoo yan. Kagaya sa akin, tahimik ang buhay ko. Kahit magising ako alas otso, alas nuwebe. At least alam ng amo ko na ako ang gagawa pa rin ng trabaho ko. Ayan, shout out ako kay Aldinig uh, Anebas. Dito sa pinagtrabahuan ko, hindi pwedeng ganyan pag-ugali ng katulong, haha, walang pakialaman ang kanya-kanyang kaming gawa. Mm, yan ang maganda. And Janiza Daud, kaya nga okay sa akin yung ibang lahi kaysa yung uh, Ethiopia kasama ko. Dito six years na kami magkasama. Nauna pa siya dito. Pero never umasta sa ganyan at never din kami nag-aaway kahit isang beses pa. And O F W sa Middle East. Real talk me, uh, real talk me nga nangyari ng ganito lalo na sa mga kasama ka na luma na tapos ikaw ay bago. So what? Kung di pa niya tapos ang work siya naman ang pag, ano, pagalitan, hindi ikaw. Pero content ito for sure kasi uh, kasi kung true ito, kanina pa ito tinatamaan si ate. And Miss Gerbs Vlog, grabe naman siya, hindi mo na pinatapos ang pagkain. Wala man lang respeto talaga. And Joseph, eh, ano, Joseph Astio, bida-bida, kahit di ko workmate mo sa Pinas, maraming ganyan lalo pag nag-abroad ka na, kainis kang kasama. Ayan. And Lane Gumhob, nagiatay lang ko, testing ana ang nagkaon ko, akong ako gali among dili na manungo, sus pastilan lang, salamat dili nakakauban sa balay. Muna karon. <laughs> And Rosel Galica, mayordoma ang pang ang pang ano ganap ni ate, di naman lang pinatapos mag-almusal si ate. Minus one hundred ka sa langit ate. And Mayra Natividad, sa galing pagkabibos nag wow girl, parehas lang kayo ng O M G pag ako ganyan, kahit abot hanggang Pinas ang bunganga kakain pa rin ako. Sino ka para patayuan ang kumakain? Buisit. <laughs> And Eileen Alaska, Alaska ha. Daig pa madam pag ako ang kasamang ganyan, makakuha talaga yan. Leksyon sa akin, matauhan talaga yan sa akin pag akong kasama niyan sa loob ng pamamahay. And sabi nga ni Ibaya Lapas, grabe ka kung makautos ka, daig mo pa ang amo. Yan ang hirap sa kapwa nating Pinoy na kasama natin. Parang di mo kabayan kahit kumakain, walang respeto. Kung ako niyan, di ako tatayo, manigas na lang siya, kakainis yung ganyang kasama. And last na lang to, G. Matugas, bakit kaya ganyan tayong mga syadong pakalamera? Bakit pero pino, pinoproblema ninyo ang trabaho kasamahan? Dapat trabaho niya at tupagin niya na di yan trabaho ng kasamahan niya. Di naman siya nagpapasahod, sabi ganun, mayroon naman siyang amo. So sa langga, sa videong ito, ah, nakikita ko talaga parang si ate ay baguhan pa. Tapos ngayon, itong isang nag-uutos ay talagang matagal na. Mabaguhan o ang sa akin lang ha, mabaguhan o luma pa dyan. Ang respeto ng tao ay na kailangan nandyan pa. Hindi porket nauna ka. Diba? Dahil kababayan mo yan eh. Tapos kung sabihin mo for content ito, eh kung for content yan, eh paano na yan? Eh nakakahiya kayo. Naging dapat magiging ehemplo kayo dito sa Middle East eh. Eh ang nangyayari tuloy, kasama-sama ang dating nyo dahil pareho kayo magkababayan. So mga langga, ito'y viral na viral na. Huwag nyong gawin ito sa kapwa dahil bandang huli, magsisisi rin kayo, baka bumalik yan sa inyo. Alalahanin nyo, mayroon ding nakatingin si Lord sa atin sa lahat ng kilos natin. Si Lord masahol pa si Stevie. Maniwala kayo sa akin. And maraming salamat sa inyo lahat pagre-reaction video ko. At huwag niyong kalimutan, pumasok kayo sa aking legit na Judith para makasali kayo dun sa ating G C. Maraming salamat sa inyo lahat.